Hello, hello mga kabolatik. For today's video ay nandito tayo sa Manila City Hall sa Andres Bonifacio Monumento. Yan, ang unang pangulo na tinatawag daw nila. Ay, ito po yung Christmas tree nila, yung bagong gawa nila. Sobrang laki at maganda. At ito guys, nandito na tayo sa kay Andres Bonifacio Monumento. Yan, let's go. Ito po guys yung monumento ni Andres Bonifacio. Ang meaning ng KKK po ay Kataas-taasang Kagalang-galangan Katipunan. Yan, yan ang meaning ng KKK.
Kinabukasan, kasaysayan, malaya, ngunit patuloy na nakikipaglaban patungo sa malaya.
Pan ako. Yan. Ha, pinagtitripan mo ako ha. Yan. Dito kami ngayon sa KKK Katipunan. Yan. Sa Andres Bonifacio. Sa likod kami. Oh.
Tinitenda na ako ng ano.
Buntis, kamusta yung gala mo ngayon? Napagod ka? Kaya masungit mukha mo. Yan, nandito kami sa likod. Yan, ano kaganda dito. Yan. Gala-gala kami. Yan, kasama kami, oh. Okay. Kaya mapunta kami doon sa may Chinatown, sa may Binondo. Ano, let's go. Yan, gala-gala. Kaya tita magpa-picture. Pa-picture ka dyan, ta? Ayan. Hello guys, kasi tapos ng pa-picture ni tita, nag-umuwi na kami kasi naramdam na niya yung sakit sa tiyan ni Buntit. Kasi mahirap kasi pag napagod yung buntit na tumitigas na yung tiyan niya. Kaya sabi ko, mag-uwi na lang tayo. Sa susunod na lang tayo babalik sa Binondo, yung ano, yung gusto niya mapuntahan, yung parang itsura na parang Paris, yun, doon gusto niya sa ibaba ng tulay. Kaya sabi ko, uwi na lang tayo, baka ano pa mangyari sa baby natin. Kaya sabi ko, uuwi na lang tayo. At sabi ko, bibili na lang tayo ng ulam. Kaya binalikan ko ulit si Andres Bonifacio Monumento kasi hindi ko nakita yung buong view niya. Kaya let's go. Kaya uuwi na tayo para makapahinga na si Buntit. Dadaan muna kami sa palengke para mapumili ng ulam. Let's go! Oh, palamig na kami.
Inaano niya na.
Ayan. Dahil pagod na si Buntit. Tet, ay, Tet.
Para saan?
Ah, pagod ka na.
18 years na ako single. Tapos kuha ka ng pamilya.
Ayos, na-enjoy kita? Na-enjoy ka din?
Ayan. Uwi na kami kasi pagod na to. Kaya mamaya na. Kaya guys, nandito na tayo ngayon sa market sa Barangay Tatalon. Kaya sinabihan ko si misis ko, oh, dahan-dahan ka lang kasi basa yung sahig, kaya baka madulas ka. Naramdaman mo na na-stress na yung baby natin, tumitigas yung tiyan mo. Pero sinabi niya sa akin, okay naman, no, di na tumitigas yung tiyan ko. Kaya inayaan ko na lang siya. Kaya sabi ko, bibili na tayo ng manok kasi mag-iihaw tayo. Kasi gusto ko magluto ng manok na inihaw. Yung minarinate niya, gagawin ko siyang sauce. Ipapakuluan ko pagkatapos ng luto. Tapos pagkaluto ng inihaw, ilalagay ko yung minarinate ko sa kanya na pinakuluan ko, ilalagay ko sa kanya. Parang sabaw siya. Kaya yun ang gusto ko magluto ng manok. Kaya magbayad na tayo kay ate kasi bibili na tayo ng sahog para sa marination. Bibili kami ng sauce. Ako na mag-video. Kaya let's go. Let's go. Saan tayo ta? Kaya oyster sauce. Dandan. Dantit. Oh, doon ka na, tit. Muna ka na, tit. Yan. Palabas na. Oyster sauce.
Mantika.
Kaya ano ba ta?
Mantika.
Yun.
Ay, mantika.
No? Hindi.
Ganito lang ba?
Oh.
O, isa, 8 lang yan.
Maliit lang.
Mantika ilan?
Tuyo pa ta?
Ha?
Tuyo.
Isang toyo.
Toyo, malaki, maliit.
Maliit lang.
8 rin.
Suka, maliit din.
Ayan. 15.
Chuy, pagod ka na? Ha? Ano pa?
20, 15, 35, plus 8, 43. Magic.
Oh, sige, magic.
43 49.
Tsaka ano, powder ta? Powder. Yan.
54.
Magkano?
54.
54 daw.
Ang anak mo rin yan?
Ayun, anak ko.
Ah.
Ito.
Gaganda pala yung mga anak mo. 54, 50. Ay, hindi pala.
Di, change piso na lang sukli. Okay, thank you, Nay.